Hindi kami nakatapos ng pag-aaral ng aking asawa nang dahil sa maaga kami nagsama. Pero dahil magaling akong dumiskarte ay nakakuha ako ng pwesto sa palengke at lumakas ang negosyo naming mag-asawa. Mahirap ang ginagawa namin dahil kasabay na negosyo namin ay ang pag-aasikaso sa mga bata at sa loob din ng bahay. Kaya kinausap ako ng asawa ko na magtanong daw ako sa mga kamag-anak namin sa probinsya kung sino ang gustong lumuwas dito para makatuwang naming mag-asawa. Lumuwas dito ang pinsan ko at ang naging trabaho niya ay ang mag-asikaso sa mga bata. Ako ang bahala sa tindahan at ang asawa ko naman ang taga-deliver. Pero sa katagalan ng pagsasama namin sa loob ng iisang bahay ay napapansin kong nag-iiba ang kilos nilang dalawa. Bata pa ang pinsan ko at alam kong madali siyang mauuto ng asawa ko kaya tinanong ko siya kung may kailangan ba siya at ako na ang magbibigay sa kanya. Sinabi niya naman sa akin na sapat naman ang sinusweldo niya hanggang sa may nabasa akong chat niya sa aking asawa. Sinumbong niya ako sa asawa ko na kinausap ko siya at ang sabi niya ay baka nakakahalata na ako. Kaya sinubukan kong iwanan ang cellphone ko na nagre-record sa loob ng sala namin kung saan hindi nila ito makikita. At pag-uwi ko ng gabi ay kinuha ko na ang cellphone ko at ang headset ko at dito ko na sila sinimulang panoorin. Kaya kitang-kita ko at rinig na rinig ko kung ano ang ginawa nilang dalawa sa loob pa ng pamamahay naming mag-asawa. Hanggang ngayon ay hindi ko pa inaamin sa kanila na alam ko na dahil hindi ko kayang magsalita. At hanggang ngayon ay hindi ko pa rin alam ang gagawin ko kung paaalisin ko na ba ang pinsan ko o hihiwalayan ko na ang aking asawa.